Mga kabasketball, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Ngayon, tatalakayin natin ang nakakalungkot na kwento ni Delonte West, isang dating N B A star na napunta sa lansangan. Ito ay kwento na nagpapaalala sa atin kung gaano kabilis magbago ang buhay at ang kahalagahan ng kalusugang pangkaisipan at suporta. Si Delonte West ay dating isang mahusay na manlalaro sa N B A. Napili bilang ika twenty-four ng Boston Celtics noong two thousand four, ipinakita niya ang kanyang galing at determinasyon sa larangan. Nakapaglaro siya kasama ang mga alamat tulad ni LeBron James sa Cleveland at kilala siya sa kanyang mahusay na depensa at pagtira. Tila nasa kanya na ang lahat. Ngunit ang mga pagsubok ni Delonte ay nagsimula bago pa man ang kanyang karera sa N B A. Siya ay na-diagnose na may bipolar disorder at madalas nakikipaglaban sa mga issue sa kalusugang pangkaisipan. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa larangan, ang mga laban na ito sa kanyang sarili ay patuloy na naging hamon. Ang mataas na presyon ng profesional na basketball ay lalong nagpahirap sa kanyang sitwasyon. Pagkatapos niyang umalis sa N B A noong two thousand twelve, ang buhay ni Delonte ay nagsimulang bumagsak. Naglaro siya sandali sa G League at sa ibang bansa, ngunit walang nagtagal. Ang kanyang mga problema sa kalusugang pangkaisipan, kasama ang mga problema sa pera, ay nagdala sa kanya sa isang madilim na landas. Noong twenty twenty, lumabas ang mga nakakalungkot na larawan at video ni Delonte na nagpapakita sa kanya na walang tirahan at nahihirapan sa lansangan. Ito ay isang malaking pagkakaiba sa imahe ng kumpiyansa at mahusay na atleta na kilala natin. Nabigla at nalungkot ang mga tagahanga at dating kasamahan sa koponan sa kanyang kalagayan. Ngunit may pag-asa. Sa huling bahagi ng twenty twenty, tumulong ang may-ari ng Dallas Mavericks na si Mark Cuban. Kinausap niya si Delonte at dinala siya sa isang rehabilitation facility. Unti-unti, sinimulan ni Delonte na ayusin ang kanyang buhay. Ito ay isang mahaba at mahirap na paglalakbay, ngunit ito ay patunay sa kapangyarihan ng pagmamalasakit at suporta. Ang kwento ni Delonte ay isang mahalagang paalala na mahalaga ang kalusugang pangkaisipan. Kahit gaano pa katagumpay o kalakas ang isang tao, maari silang nakikipaglaban sa isang laban na hindi natin alam. Mahalagang kumustahin ang ating mga mahal sa buhay, mag-alok ng suporta, at huwag husgahan ang pinagdadaanan ng isang tao. Salamat sa panood, at tandaan nating lahat na magpakita ng kabaitan at suporta sa mga nangailangan. Kung ikaw o ang isang kakilala mo ay nahihirapan sa mga issue sa kalusugang pangkaisipan, humingi ng tulong. May pag-asa pa at may laging handang tumulong. Mag-ingat kayo at alagaan ang inyong sarili.